Matag adlaw.
Ayan mga kabisdak, pa labas na kami dito.
Manila.
Back to base na naman. Yun lang mga ay, nalagyan pa nila ito ng hams-hams. May wala namang eskwelahan. Dami nga ating ah. Yung dalawa, mga Ilocano yung dalawa na yan eh.
Ayun nga eh.
Ah.
Ilocano rin pala si ano?
Igo. Ilocano ano papa niyan? Ah, mama yata ni Igo ang Ilocano, tapos ang papa ni Igo. Si Juan, Manuel, yung Bicolano.
Kasi Mang Roy yung Bicol.
Ah, mama niya Ilocana. Marunong pa rin yan mag-Ilocano, siyempre, eh, nakatira din ng Ilocano yan. Oh. Ilocano. Nakatira din yan sa lugar ng mga Ilocano, di ba? Cagayan. Gutom ako ah. Hindi sumibato yung sensor. Salubungin niya ng tricycle dyan na. Yes, service. Ito, pag container karga to, sasabi na tayo dito to.
Oo. Kaya bumaba to.
Bumaba, no? Ayan, no? Sumabit na nga, oh. Delikado pag...
Container sabit niya.
Ha?
Container sabit ko.
Sabit talaga yung container.
Tubig yun eh.
Hindi man nila inasikaso. Grabe itong mga tao talaga dito. Hindi mo lang sabihan ng kapitan na taasan yung mga wire at saka yung lalong-lalo na tubig, napakasilan yan. Yung wire, di bali maputol yung wire kasi naludugtong lang eh. Dito sa baba. Pero yung tubig na pag napuputol yan, pabayaran pa naman ng buo yan. Hanggang mula doon sa kung saan kumuha ng tubig yan hanggang dito pababa, yan ang bayad mo. Oo. Hindi man yan papayag idugtong-dugtong. Sila hindi yan papayag magdugtong.
Dalahin mo yung
Kaya hindi nga ibibigay sa iyo yung hose. Tulad kaya ano dito, nakaputol dito si Joel. Kawawa ang Joel eh. Ako din yung nakikiusap ko. Ako din yung nakikiusap kay Joel doon ha, na ano ha na.
Joel.
Joel, yung umalis na driver.
Tubig? Hindi tubig sa kanya, wire. Tapos kinuha, gusto niya kunin yung wire. Ayaw ibibigay. Ayaw ibigay ng wire.
Why talaga yan? Bayad na yan eh.
Dapat kasi itaas ng mga barangay, sabihan yung mga residente dito na itaas yung mga wire nila dahil kumikita sila dyan sa silid na yan eh. May improvement ka itong ronrono eh. Tingnan mo, may malaki na yung barangay nila, barangay hall nila dito. Ay, naputol ni Joel oh. Ito yung naputol ni Joel. Tinaasan na, kunti. Yun.
Matag adlaw nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot. Andami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe. Bantay, bantay, inihap gyud angay ang kada lihok. Kay mausub ang hangin sa uska pilok. Hinay-hinay ang kalibutan, wa gadali og tuyok. Ang magpaspas puro ang di katumbok. Ang dami gyud ang mga panghitabo. Ayo, ayo, amping.
Pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe, ayo ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, panimalay ayaw kalimti. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, balik lang diri. Oh, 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 ayo, ayo.